Hello, good morning. Ngayon ay bagong practice si Papi, bagong tapos. Kaya pag i-try niya muna ang motor kasi tagal na hindi nakatakbo. Dito lang naman. Dito lang naman sa neighborhood. Hindi naman siya lalabas sa layo, malayo. Kasi siyempre hindi siya nag-helmet. Kaya yan lang. Walang bata, wala lahat. Walang masasakyan kasi dito lang. Para lang pag ano sa sasakyan, sa motor. Para lang ang motor eh, makaano. <laughs> Para lang makatakbo. Kasi tagal na rin ito eh. Tagal na rin nakatakbo ito kasi kay Dondon to eh. Eh, tagal na si Dondon sa Pilipinas. Kaya kailangan patakbuhin. Baka masira yon. Dito lang naman sa neighborhood. Try lang. Yan. Kasi hindi lang siya nag-helmet. Kasi dyan lang naman. Malapit lang. Para lang makatakbo. Mahirap na pag ano. Masira. Pag walang takbo. Dito lang sa neighborhood. Ikot-ikot lang. Yan, yan lang dyan. Ayan. Okay na? Okay na ba yan? Eh, ano mo pa kay isang beses. Eh, ano mo na para makakaano kasi ilang taon na yan hindi nakatakbo eh. Isang beses kahit diyan oh, sa dulo konti. Doon. Ayan, ikot, dulo konti, tapos balik. Ayan, ayan. Ayan, kasi dito mga motor malaki di kasi. Walang maliit dito. Bawal. Dahil malakas ang mga mabilis kasi, mabilis ang mga takbo dito eh. Ayan. Kailangan talaga yan. Hindi naman pwede siya magpunta sa malayo kasi siyempre hindi siya nag-helmet kasi dito lang yan eh. Walang sasakyan, walang bata, walang tao. Alam mo naman dito sa Amerika <laughs> walang tao sa labas. Ayan lang muna. Para lang pag ano, warm up. Na makatakbo lang siya. Bilis. Ayan, layo.
Yun. Tama na. Tama na yan. Naka ano na, takbo na ng isang beses na mabilis. Ayun. Bilis. Tama na, tama na. Tama na yan. Tama na. Yan na lang ta. Para pag ano lang naman. Ayan. Pasok mo na yan sa ano, garahe. Ayan, garahe. Ayan, sa garahe. Ayan, dami mga <laughs> abubot. Yun. Yun guys, dito na lang. Salamat sa panonood. Bye-bye.